Hala, ang ganda. Grabe. Wow! Hala, ang ganda ng view. Thank you, Ma. <laughs> Wala na. Oh, sarap. Grabe. Yes! First time ko to. <laughs> Nasaan sa laway?
Oh my God.
Baka naman, baka sa laway, tumatalsik. Mama Mia. Ay siya, wag na lang magsalita. <laughs> Okay lang daw. Minsan lang naman. Ayun, ang ganda. <laughs> Nabaliw. Ayan, ang ganda, oh. Ito ang Tagaytay. First time ko nakata sa Tagaytay. Ito na. I love February seven! <laughs> Ano, pati si Kari takot-takot. Yan. Ano, saan ba? Yoo! Meron pa ano? Hello po, hello po, hello po. <laughs> Ayan, ito yung magagandang ano. Ito yung maganda, kala ko paso. Ayan. Para siyang paso. Ang ganda, baka bawal dito ah. Yun! <laughs> Careful, careful yung cellphone ko daw. Baka malaglag. Don't worry, Jordan. I'm careful. Yoo! Okay na. Okay na, okay.